Ramdam ng mga magsasaka ang buong suporta ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Bukod kasi sa tulong pinansyal at mga makinarya, tuloy-tuloy ang pamamahagi ng titulo sa lupa na ilang dekada na nilang sinasaka. Sundan natin ang kwento ng isang magsasaka sa South Cotabato sa ang Pangulo at ang Magsasaka. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po ay si Mr. Nelson Uloy ng Barangay Lawyer Mapulan, Lexibo, South Cotabato. Ako po ay dalawang put-anim na taon na nagsasaka sa tatlong iktaryang lupang ipinagkaloob sa akin ng dara Noon ako isang tinanti lamang sa lupang aking sinasakahan. Nang dahil sa programa ng ating gobyerno, ako po ay isa sa pinakamasayang binipisaryo ng Voluntary Open to Sale or BOIS na nakatanggap ng collective title noong 1998 bilang katibayan na akin ang lupang aking sinasakahan. Dati pangarap ko lamang na magkaroon ng sariling titulong na matatawag na akin. Ngayon, abot kamay ko na ito. Isa ito sa mga pangarap ko sa buhay na magkaroon ng sariling sakahan. Salamat sa Split Project. Ngayon, hawak ko na ang aking titulong minimiti na ako lamang ang mag-isang nakasulat dito. Mabuhay, mabuhay ang programang Agdarian dahil may titulo na ako at wala na itong utang sa bangko. Taos puso kong binapasalamatan ang ating mahal na Presidente Ferdinand Bongpong Marcos at sa ahinsya ng DAR na pinangunahan ni Secretary Condrado M. Estrella III, mga kuko ako na pangalagaan at pagyamanin ang lupang nagkaloob sa akin ng ating gobyerno. Sa muli, maraming maraming salamat po at mabuhay tayong lahat and God bless us all.